Ayan, pasilip ko lang ng sa konti ang aming tindahan. <laughs> Wala siyang laman kasi nga hindi pa ako nakapamili. Bukas pa ako mamimili, guys. So, ito yung ano, since nagbagong taon tayo, medyo mabenta siya. Kaya, medyo konti na yung laman. Pero bukas i-refill natin. Mamimili ako bukas. Ayan. So, ating piso net, ayan. Oh, meron tayong coin slot. May na sila magtatanong ng oras. Pag depende sa hulog nila, yan, maglalagay, maglalabas lang yung timer dyan. Yung ating ano, uh, piso wifi, ayan, okay pa rin. Gumagana naman siya. So far ay kumikita-kita naman siya kahit papano. Kakatulong din. Ayan. Yung chichirya ko, ito na lang natira. Napakabenta din ng uh, mga chichirya dito sa akin. Ayan. Tapos, yan, mga wala ng laman dito. Ayan. Ito, swakpak, napakabenta din yan. Bukas, ay meron pa man naman dito nakasabit, hindi lang nakat. So, pero bukas, kakat natin yan. Gabi na kasi. Gabi na kasi ako dumating. So, yun. Magkakat tayo bukas. Tapos, mamimili tayo ng pang. Uh, ilalagay natin yan bukas dito. Tapos, bibili na lang tayo ng mga isasabit na naman. Ayan. Tapos, yun, yung mga gamis ko, wala nang laman ang mga bote. Ito din, napakabenta ng mga gummy worms. Mga gummy-gummy. Ayan. Tapos ito, ay, ay. Wala na. Bungi-bungi na. So, kailangan na nating i-refill bukas. Right? So, yun. Bukas mamimili tayo.